Kailan mauupod ang gulong? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question, ano, siguro naiinip na siya kung kailan mauupod yung kanyang gulong, ano, atin nga. Okay, normally ang gulong natin, kung properly yung pag-rotate natin, it will last around 80 to 100,000 kilometers bago maupod yung apat na gulong o kailangan na siyang palitan. Pero yun nga, as they recommend, every 5 years, upod man o hindi yung ating gulong, eh dapat pa rin natin siyang palitan for our own safety. Kasi pagdating ng 5 taon yan, sabihin na natin nagde-deteriorate na yung quality ng rubber. Pwedeng nagiging dry na siya, marami na siyang mga crack-crack, so kailangan na rin natin siyang palitan. Pero yun nga, dun sa proper rotate, normally it will last around 80 to 100,000 kilometers. Now, kung hindi kayo magro-rotate ng gulong, eh ang unang mauupod dyan ay kung ano yung umiikot. Halimbawa, kung mga sedan yan o mga hatchback, normally mga front wheel drive yan. Kung mga SUV yan, normally rear wheel drive yan. So, kung front wheel drive yung sasakyan ninyo, so yung gulong ninyo sa unahan ang unang mauupod. Then yung sa likod, medyo hindi. Siguro on my estimate, sabihin na natin kung hindi kayo magro-rotate, yung nasa harap ninyo, probably mga 50% na upod na. Then yung sa likod mo, mga probably mga 80 to 90% yung pagkaupod niya. So hindi siya magiging pantay. Kaya nga yun, I advise mag-rotate tayo ng gulong. Well, depende sa standard ninyo. Yung iba every 10,000, yung iba naman every 20,000 kilometers, eh nagro-rotate sila ng gulong. Basta good practice yan mga paps, no? Lagi tayong magpaparotate ng gulong para ma-maximize natin yung quality o yung ating gulong, ano. At actually, sa gulong natin, meron naman tire indicator yan kung kailangan na nating palitan. So normally, nandun yan sa pagitan ng tread. May makikita kayo dyan na parang umbok, okay, na mas maliit kaysa dun sa normal tread. So pag naabot nyo na yon o naabot na nandun na kayo sa part na yon o inuupod nyo na rin yung parang umbok na yun na maliit, normally parang square lang yon. Pag naabot nyo yun, kailangan nyo nang palitan yung inyong gulong. So ganun lang mga paps, no? Kung sakali, ano, kayo mainip, darating din kayo dyan, mauupod din yung gulong ninyo. Basta kung hindi man maupod, kung after 5 years, eh palitan nyo na para maging safe din naman kayo sa inyong pagbabiyahe. Ano. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button sa baba. Sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.